Hi guys, dito kami ngayon sa Gorio's Restaurant dito sa Tagaytay at kasama ko ang Sixth Gear Club, ang aking kapatid. At ang aking bayaw na si Jan nandun doon. <laughs> Oo nga, hindi ko na video kanina, bumagsak ako. Ayan no. Bale, itong Sixth Gear, ito yung pinaka first club na sinalihan ko as big bike user. Ayun, short background kung bakit ako napunta dito sa Sixth Gear.
Tagal mo nang ginagamit eh.
Hindi pala magde-deploy pag ano.
Ay, hindi magde-deploy, nakalaki.
Uy, umuulan na. <laughs> Tama, wala akong kapote. Uulan na! <laughs> Good morning.
Uy! Kamusta? Buti naka ano ka.
Kakarating ko lang. <laughs> Hello po. Good morning po. Good morning po.
Nasaan yung kasama mo?
Bang biyahe pa lang ko eh. Hello po. Art po, art. Art, art, art po, art. Art po, art, art pala, art, art, art.
Ay, sayang wala na yung foam na umangat kanina.
Kaya nga, sayang.
Yung naka-J-Max. Yan.
Pakita mo yung diary mo nga eh.
<laughs> Oo nga, hindi ko na video kanina. Bumagsak ako eh. Ayan no. Sayang. Slow mo eh. Nabitin sa paglipat. Surrender.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Ang hirap.
Dapat ako, hindi na ako ulit.
<laughs> Makuha. Ay, tatakbo na ata si mama. Kaya Uncle Bitoy.
Kailan ba nag-invite? Ayun ba yung August 19 na sinasabi niya? Last time? Last last month na ata.
Kumukulog na. <laughs> Delikado, wala akong kapote. Dito ako na ano kanina eh. Natumba. <laughs> Na out of balance ako. Ano? Yeah, F900. Yan. Oh, pogi, di ba? F900. Harley. Ay, Ducati Scrambler pala. Ducati Scrambler. Yan. Yeah. Eh, nandito kami ngayon sa Gorio. Ay, Gorio's, tama. Dito kami ngayon sa Gorio's sa Tagaytay. Kasama ko ang Sixth Gear Sunday Ride. Bale, within this week lang rin ako inaya. And then, di ko alam pero parang wala namang official na sinabi. Pero I believe kasama na ako sa ano. Kasama na kami nila dyan sa mismong club. Bale, itong Sixth Gear, ito yung pinaka first club na sinalihan ko as big bike user. Wala naman talagang official na riders club na sinamahan kahit pa dating naka-underbone ako. Pero masaya. At ito ay dahil kay Boss Chris, si Boss Chris ulit. Yun nga, sino nga ba kasi si Boss Chris? Si Boss Chris, sa mga hindi pa nakakapanood ng mga previous vlogs ko, nakilala ko siya sa SLEX, SC, TPLEX. Sa pauwi kami galing Baguio ni Mrs. Nakilala ko siya nung nagpark kami at nag pit stop ni Mrs. from Baguio way back April of 2024. Pagkalabas namin from Jollibee, sa isang fast food chain na kinainan namin, pagkalabas namin doon, nakita ko may nakapark na big bike sa tabi ko. And then familiar ako doon, familiar yung motor dahil nung pauwi kami, Meron ako kaming in-overtake ni Mrs. na apat na motor, magkakasama sila. Bale, chinek ko eh. Baka kasi <laughs> baka naangasan sa amin dahil sinusubukan kong mag-top speed noon dun sa TPLEX. And then, sabi ko, baka naangasan namin kaya ako tinabihan, baka ako kumprontahin or what. Pero nung pagkabalik namin sa motor, saktong lumabas na rin siya galing CR, parang nag-CR lang siya. Tapos, tinanong ko siya, nilapitan ko na siya. Sir, kayo ba yung nadaanan namin sa TPLEX kanina, may overtaken kami? Ay, hindi, mag-isa lang ako, sabi niya. And then, ayun, sabi niya, napaka-accommodating niya eh. Kasi tinanong niya kung meron ba akong club or riders club. Tapos kung gusto kong sumama sa club nila. And then yun, nagka-exchange kami ng contact sa Facebook. And then the rest is history. Sinasama niya na ako sa mga rides. Hindi niya naman inuobliga. Basta ang sabi niya lang sa akin, bumili ka lang ng cardo. Kasi importante yun sa comms, sa ride na may comms. Kaya hinanapan niya ako ng seller ng cardo. Brand new siya eh. Ka-Tiger rin nila. Kaya swerte, discounted. Not totally discounted kasi yung discount na nakuha ko is pumasok doon sa shipping fee kasi galing pang Batangas. Pero mura pa rin siya sa market value niya sa Facebook o kaya doon sa mga shops. Kasi parang ang naglalaro ang cardo dati nasa 18 to 20,000 ganun naglalaro yung cardo, pero na-avail ko yun 16,000. Anyway, ayun, short background kung bakit ako napunta dito sa Sixth Gear dahil kay Sir Chris. And then ayun, masaya naman yung grupo, hindi ka pe-pressure na sumama ka ganito, may attendance, strict sa attendance. Sabi nga nila ni Pops Roy, sabi niya, kung gusto niyo sumama, magsabi lang kayo. And kung di kayo pwedeng sumama, okay lang rin. Hindi naman kami namimilit, wala namang membership fee, wala namang requirement na ganito, ganyan, like other clubs. Eh, wala akong masabi dahil ito nga ang first club na sinalihan ko. Ayun, kinuyog ko na rin pala yung kapatid ko. Kasi nga, sila yung unang nagka-big bike. And marami na silang napapasyalan. Eh, wala, parang that was a serendipitous event nung nakilala ko si Boss Chris. And then, the rest is history. Na-align naman yung kagustuhan ko dun sa mga pinupuntahan na. Eh, well, anyway, ang ano naman, ang medyo ine-enjoy ko na lang talaga ngayon is yung mga ganito, camaraderie, bonding. Bale itong Sunday ride na to, Niyaya lang kami ni Pops Roy. Wala si Boss Chris dahil nasa Thailand. Nag out of the country sila ng nila magkakapatid. Then nagbaka sakali lang rin si Pops Roy kung gusto namin sumama. Then chinat niya na rin sila bayaw, sila dyan kung gusto rin daw nila sumama. And then ayun, sabi ko kung kasi nakadepende ako sa nila eh. Wala akong kakilala eh. <laughs> Si Pops, si Boss Chris hindi rin kasama, kaya sabi ko sige, kung sasama sila dyan, sasama na rin ako. Ito eh, sa mga hindi pa nakapunta dito sa Gorio's, ito, tapat lang siya ng ano, Tom and Tom's Coffee. Ay ipe-paste ko na lang yung ano, yung Facebook page na itong Gorio's and yung location niya sa maps or yung Wazeable ano niya, Wazeable location niya sa Google Maps.
Tapos ma'am, selfie ka.
1, 2, 3.
Kamay, pare.
Magang maga mukha ako ah.
Walang iya. Para sobrang filter niya, pare ah.
<laughs>
Yun. Putang inang yan.
Tagal mo nang ginagamit eh.
Hindi pala magde-deploy pag ano.
Hindi magde-deploy, nakalaki.
Hindi mo sinabi eh.
Dapat nakaganyan. Hindi mo naman sinabi eh.
Baka naman kasi sa Shopee mo binili yan.
Alin? Oh, pare oh.
Bale, hindi namin kasama ngayon si Boss Chris dahil nasa Thailand. Boss Chris, pasalubong, sawadee ka! <laughs> See you again next ride. Bye-bye! <laughs> Wala po kami. Salamat po. Next time po ulit. Salamat po, salamat. Bye-bye. Daan muna tayo dito sa Cecilia's. Bili tayo ng pasalubong kay Mrs.
Ulit lang pala yun. Dalawang buko pie. Dalawa. Yan, nakabili na akong pangsuhol kay Mrs. Buko pie. <laughs> Hindi, actually, pinabili niya to. Nung sabi na kanina, ayaw na kasing sumama. Sabi niya, bili na lang daw ako ng buko pie. So, ay. Problema ko ngayon, paano ko ito iuwi?
Una pala yung sa'yo, kuya.
Ah, wala akong box eh. Ang arte kasi ayaw magpakabit ng box.